O siya, ito na yung pinagmamayabang kong kuweba, kaya tara na, sumama na kayo sa loob para makita nyo rin kung anong mayroon doon. Siyempre, hindi ko muna imamarites sa inyo kung anong mayroon sa loob para panoorin nyo. <laughs> Pumunta lang naman kami dito sa loob para pahirapan yung mga sarili namin. <laughs> Gumapang-gapang lang naman kami dyan kasi napakaliit ng butas. Pero kaming mga lumaki sa bundok ay napaka-basic lang namin to. Siguradong hindi tayo mapapahiya sa mga ganitong challenges. Medyo mahaba-haba din tong kuweba na to. Mag-iingat lang talaga kasi baka mabunggo yung ulo mo sa mga bato. Kawawa naman yung mga bilbil namin dito kasi laging nakayo. Marami kasing mga area na makipot ang butas kaya kailangan mong yumuko ng bonggang-bongga or kaya gumapang. Ginusto namin to kaya panindigan na namin yung mga desisyon namin sa buhay. Ha, ang saya-saya. May kasama kaming Italiana na medyo chubby-chubby. Bibilib ka sa kanya kasi talagang gumagapang na lang siya para makapasok sa butas. Kasi dinidiskartehan niya talaga para lang makapasok siya sa butas. So, saan ka pa, di ba? Kaya kahit hinihingal na, dire-diretso pa rin tayo kasi nakakahiya naman doon sa gumagapang, di ba? Paninindigan na natin to para hindi naman nakakahiya sa bansang Pilipinas para kahit papano may ambag tayo. May nakita pala kaming hayop dyan sa taas, yung zinom ko parang kwaknit or spider. Ay, naku, Diyos ko dahil ewan ko ano yun. At ang nakakapagtaka pa kasi nung inedit ko yung video na to, may boses akong narinig na parang ewan, di ko maintindihan. Yung boses na yon, hindi namin yun narinig sa actual, pero hindi ko na lang sa inyo pinaparinig kasi syempre ayoko naman kayong idamay, baka matakot pa kayo. <laughs> Pero kung gusto nyo talagang marinig kasi naku-curious kayo, mag-comment lang kayo sa baba para ma-send ko sa inyo. Sa totoo lang, nakakatakot din naman talaga dito pumasok kasi napakadilim. At yung mga cellphone lang namin ang ginagawa naming ilaw. Pero dahil marami kami, okay lang naman dahil safe naman daw to sabi ng leader namin. Isa daw talaga yan sa mga pinapasok ng mga turista dito. May mga kasabayan pa nga kami, ibang grupo. Pumasok talaga sila doon sa napakaliit na butas kasi may tubig daw doon sa baba at doon na sila dadaan pabalik. Kami naman, hindi na kami dinala ng leader namin doon kasi hindi lahat kami magkasya sa butas. Alam mo naman kami ay mga balingkinita. Baka biglang hindi na kami makilala pagbalik namin ng maskara to. Patagal ng patagal, pahirap ng pahirap naman yung sitwasyon namin dito, Diyos mio. Mga ganitong experience ang hindi mo makakalimutan, talagang babaunin mo hanggang sa langit. Kahit medyo mahirap, nag-i-enjoy naman kami sa mga ginagawa namin dahil nga mahilig kami sa adventure. Pero kung hindi ka mahilig sa mga adventure, wag mo na subukan, baka pagsisihan mo lang yung mga desisyon mo sa buhay. <laughs> Kasi kung titingnan mo, pinagod lang naman namin yung mga sarili namin dito. Pero para sa amin, ito yung mga memorable moment at saka memorable experience. Best experience talaga yung mga ganito, yung medyo challenging siya. Ito yung mga worth it na expenses para sa akin kasi talagang hindi mo makakalimutan. Maipapamana mo pa sa mga apo mo yung mga experiences mo, di ba? Bago pala kami pumasok dito, naisip ko kaagad, baka may ahas kasi di ba ang kuweba sa atin maraming ahas. Pero sabi naman ng leader namin, wala daw, safe daw talaga ang kuweba na ito. Kasi dati, nung pumunta kami ng Siargao, pumasok din kami ng isang kuweba. Marami ding ahas, pero may bantay. Kasi isa din siya sa mga attraction doon sa Siargao. Sabi nung bantay, hindi daw nangangagat ang mga ahas doon sa loob ng kuweba, basta hindi lang daw maapakan. Kaya ang ginawa namin, talagang careful kami sa mga inaapakan namin. Dapat talaga hindi kami makaapak ng ahas. Pero sinisigurado muna ng bantay na walang ahas yung dadaanan namin. Para safe kami at makauwi kaming buhay. <laughs> O siya, balik na tayo dito. Nakarating pa tayo ng Siargao, Diyos mio. Malapit na pala kami nakarating dito sa dulo. Tapos yung mga bato dito guys, may mga pangalan. Kaya sabi namin ni Edwin, dapat pala nagla- nagdala kami ng pangsulat para mailagay din namin yung pangalan namin. Imamark namin na nakapasok kami dito sa loob. Char. <laughs> Sa dami ng pangalan doon, Elias lang yung nabasa ko. Lahat Arabic, ano ba yan? Nakapasok na pala si Uhahay dito, <laughs> si Dong Elias. Naghanap pa nga ako ng maliit na bato dyan kasi gusto kong magsulat. Kaso baka maiwan ako, madilim pa naman kaya wag na. Dito pala sa loob-looban, hindi na ganun ka-struggle kasi kaya na namin tumayo. Medyo mataas na yung bato. Hanggang sa makarating kami sa dulo. Nandito na nga kami sa dulo, medyo mataas na yung bato niya. Tapos, alam mo kung anong ginawa namin? Group picture. <laughs> Patunay na nakapasok kami hanggang sa dulo. O, saan ka pa? Achievement din yun, no ka? <laughs> Ayan, nagpahinga lang kami sa dulo. Tapos, maya-maya, bumalik na rin kami after namin mag-selfie-selfie at saka mag-picture-picture. Naging madali na lang ang pabalik kasi alam na namin. Alam na namin kung saan kami banda gagapang. <laughs> Pulang-pula na nga yung mukha ko dyan kasi di ba nga yuko ng yuko. Kaya ganun. Tapos pawis na pawis. Dito talaga kami pinawisan ng sobra. Ito pala yung sinasabi nilang dadaan ka muna sa butas ng karayom bago ka makapasok. Alam mo ba na kami ni Edwin ang nasa huli, sa likod namin nagdilim-dilim na, tumaas yung balahibo ko. No? So ayan, nakalabas kami ng buhay guys. Congratulations sa aming lahat. <laughs> Sana umabot kayo hanggang sa dulo guys. Salamat sa pagsama sa amin. See you sa next video. God bless everyone and please follow and share. Bye!